Magandang araw po, update tayo dito sa mga alaga naming baboy. Kumusta na? Ito yung mga baboy natin na free range. Nasa ngayon ay nasa kainan sila ng part na itong kanilang free range area. So ayan, pumapasok yung mga baboy namin dito kapag sila ay kumakain. At sa ngayon ang pinapakain namin sa kanila, pinaghalo nating kasaba, nilulutong kasaba, tapos ayan, naubos na nila. Pinaghalong kasaba, darak, tapos feeds, no? Tapos meron ding hinalo nating yellow corn. Yun yung binibigay natin sa kanila ngayon. So ayan, mabilis nilang naubos. Napakalakas kumain ng mga baboy nating free range dito. No, ito yung mga inahing baboy, no? Hindi sila yung mga pang fattening. Mga inahing baboy itong nandito na free range sa loob ng ating ranging area. No, at dito din, ayan yung pinakapintuan nila. So sa loob dyan, kumakain lang mismo. Kung mapansin natin, kahit hindi namin masyadong nalilinis na yung kanilang kainan, ay walang mga dumi, no? Dahil hindi sila nadumi dyan. Matalino rin itong mga baboy. Pag pumasok sila dyan, kakain lang talaga. Tapos lumalabas sila dito kapag dumudumi sila, no? Tapos ayan, tapos kapag naman naliligo yan sila, bumababa yan sila dun sa part nitong ranging area sa baba. Ang mga kambing naman natin ay nandito din. Yan, meron tayo isang kambing dito na ito, medyo mapayat pa talaga to, pero ito yung ongoing din na wino-workout natin, ini-inject natin ng vitamin B complex. Actually, mula nang binili namin ito, kasi medyo matanda na rin talaga itong inahin na to. So mapayat talaga siya at siya na may productive ng anak pa rin. At ito naman yung ating barakong kambing, si Minggoy, no? Yan yung may lahing Anglo-Nubian na kambing. No, tapos doon sa unahan naman, pupuntahan din natin yan. Nandun naman yung aming mga kambing na buntis na rin. So yan, nangingain pa sila ngayon at nakasiparate din yung mga kambing namin ngayon na may mga anak, no? So sa ngayon dito yung mga kambing namin na buntis na rin. Si Papa naman nandiyan naghakot ng kupras kasi dito sa amin nagkukupras. So yun, may kalabaw din dyan. Yan yung panghakot. Silaw lang, no? So, ayan. So, ayan yung kalabaw, napakabilis tumakbo. Oh. Naghahakot ng kupras at lulutuin yan. So ito naman yung kambing natin. Itong limang kambing namin, buntis na rin ito. Ayan. Buntis na itong mga babaeng to. Mga babae ito, ito yung mga bagong bili ko. Na pagkadating ay nasampahan agad din ng aming may lahing Anglo-Nubian na buck. So ayan yung ating mga doe dito. Yan, malalaki rin itong mga lahing kambing ito. So mga upgraded na rin to. O, ayan, bilog na rin yung kuan nila. At mga anak to expected natin by next month, no? Ayan, possible mga anak na to by next month sa katapusan. So ayan yung ating mga kambing dito. So dito naman, so far kahit tag-init ay may mga damo-damo pa rin. At meron din kaming tanim na napier grass bilang pandagdag na pagkain nitong kambing natin in case na magkaubusan. No, tsaka yung pabahay ng kambing natin nandun naman.
No, yan yung space nila. So ito nakalambat, no. So ayan, nakalambat ito. Yan, malawak tong nilambat namin. Nasa 2.5 hektarya yung nilambat natin. Na kahit na dyan, magtagal-tagal sila dyan ay talagang may pagkain pa rin kasi palipat-lipat din sila ng area. No, kanina wala sila dito. Bumababa yung mga alaga natin doon sa dating palayan din kasi yung baba nito, tsaka doon ay may tubigan. So doon naliligo yung mga baboy. Ay, yung kambing natin nakakainom din doon kasi may bukal ng tubig, no? So minsan naman kapag tuyong-tuyo na talaga doon, naglalagay din tayo ng tubig dito na pagka yung kambing ay gustong uminom ay nakakainom din sila. Ayan, no. So may part naman doon sa kabilang part naman, yun yung mga kambing naman na may anak o yung mga manganak na. Doon naman sa kabilang side ng area. Ayan, yung kambing lang namin ay medyo nagwawala at siya ay bagong ganitong kuan, no, na nakatali. Kasi nanunuwag siya. Eh, marami tayong buntis ditong alaga. No, meron tayong buntis na baboy at kambing. So kailangan siyang nakatali, no, para hindi niya masuwag. Actually, kapag ka nasampahan na rin tong ibang kambing natin nandito sa loob, ay yan din ay mailalabas na rin natin yan si Mingo. Ilipat natin ng siguro doon natin isisilong. Medyo pahirapan lang ngayon sa mga damo. Okay, sa pakain ng mga alaga natin, no. So, ayan man, may anak din dito, may baby kambing tayo dito sa loob. Itong bagong panganak. Pero yung nanay niya ay nandun pala gumagala. So, yan yung buntis na kambing. Tapos ito, may baby kambing tayo dito. Hello! Ayan, nagtatago siya. Ayan, oh. Ilapit natin camera. Ayan yung kambing natin, oh. Ayan, nagtatago, oh. Ayan. Pero lumalabas-labas na yan. So, yan yung pinakataguan niya dyan. Ang nanay niya naman ay doon. Nandito yung nanay niyang kambing. Ayun, oh. So, yung brown ang nanay niya. Tapos yung puti naman, yan yung malapit na mga anak. So, ayan, oh. Yan, kasama nila dyan yung mga baka, kalabaw, pabo, mga gansa, nandyan, yung mga manok. O, yun yung part na yan. Ito may lambat to, may harang to. So yung mga baboy eh, hanggang dito lang talaga. Tapos yung kambing na yun mga anak nandun. Sinisecure natin kasi minsan ang mga baboy delikado rin. Yung mga maliliit na kambing yung kakapanganak pa lang kapag nandyan yung baboy, no? So sinisigurado natin na safe sila pag nanganak sila. No, dyan sa kabila wala naman silang predators na. No? Unlike dati, medyo nangyari din kasi sa amin, nawawalan tayo ng mga may mga buntis tapos biglang Lumiliit na lang yung tiyan nang di namin nakita yung anak. So posibleng dati nanganak yun dito. No, tapos hindi natin namalayan na siguro kinain ng mga predators. It's either yung mga baboy. No, kasi dito pinagsama natin yung baboy at kambing. Kaya kailangan kung ganito man ang paraan, no, kailangan din nating ihiwalay kapag mga anak na yung mga kambing natin. Hindi natin pwedeng isama sa mga alaga nating baboy, no, kasi napaka delikado din. So ayan. No, so yan yung ating ranging area dito. At dito naman, yung kambing namin na to, papakawalan ko na rin to since tapos na rin kumain yung mga baboy. No, so hindi niya na maistorbo yung mga alaga nating baboy. Ito nakatali lang siya. May tali siya na dala-dala para kung panahon na nagpapasaway na naman siya, madali na lang na itali. Ayan yung mga bata sumasakay sa kalabaw. <clears throat> Sumasakay sila ng kangga. In-experience nila makasakay sa kangga. Ayan o, dito sa bukid pag nagkukupras, ganyan mga ginagawa ng mga bata, nakikisakay din. O, ayun o. Kasi naghahakot si Papa. So, ayan, tuwang-tuwa sila. So, ayun o. Nakasakay ang mga bata. So, ayan, tuwang-tuwa. No? So, ayan yung ating ranging area kasi namin dito. May mga niyog din. No? Kaya nakakopras. Ayan, more on niyugan kasi itong area namin. Tapos dating damuhan. No, punong-puno ng damo to. Medyo nilinis-linis lang. Kaya sa ngayon, maliliit na damo itong mas marami dito. Pero ito yung mga kinakain ng kambing. No, kinakain ng mga baka, kalabaw. Kinakain din ng baboy. No, pati mga baboy namin ay nagsasabsab din dito. Kumakain din dito. No, kaya talagang malaking tulong din itong damo pagdating sa pag-aalaga ng hayop. Kaya sa amin, ang una namin tinitingnan o kinukonsider dito is yung resources. No, dito sa lugar natin, madamo. Kaya ayun, mas nag-aalaga tayo ng mga baboy, mga kambing, at naka-free range sila dito sa ating ranging area. No, so yan yung ating simpleng pag-aalaga ng hayop dito sa bukid. Sana po ay nakakuha kayo ng ideya dito sa ating naging topic ngayon. Maraming maraming salamat po.